Ay, daming lubli oh.
Pero ng teacher.
Rambot ito, gusto mo daw rambutan ito.
Apa.
Oh.
Ah.
Ikaw kuya.
Nako pa.
Yun. Magandang tanghali na po mga FarmVin. Andito po tayo sa ating rambutanan. At tayo po ay sumundo sa mga bata po. Kay Bunso, Kuya. At nandun po si ate nagbabantay po ng ating pananghalian po. Gawa ng half day po ngayon ng mga bata. Walang pasok po. Gawa ng ang sabi po ng mga guro po, ano, family day daw po.
Family day. Family day.
Ay di tayo po ay ano, lahat po.
Lahat ata yun. Pangkalahatan.
Lahat po daw yun. Pangkalahatan. Ayun, ay di tayo po ay kakain po ng pananghalian sa ilog. Dadayo po doon ulit tayo.
Magbe-video daw.
Nagbibideo daw.
Hindi magpe-picture.
Picture daw po sabi ng
Sama-sama.
Tapos ise-send kay ma'am.
mga teacher sa GC.
Mm.
Ay, yun. Ganun nga po. Titingin muna ng hinog na.
Tapos ipabasa kay ma'am.
Ayun po yung ating papaya po.
Mm. Ayun, yung hinog na.
Ating kakainin po kapag may hinog. Pero may hinog buwari ko po yun.
Sasali daw dapat.
Sa, ano?
Hindi daw pwedeng hindi sumali, pero pwedeng sumali. Bawal pag hindi ka sasali, gagalitan ka ni ma'am.
Oh. <laughs>
Ha?
Tayo po kukuha lang po ng hinog na ano. Papaya rin po.
Nasagutan mo exam, anak?
Pagkadaming bunga din mo.
Mm. Yun nga, sabi ko sa'yo, hitik pala. Ari pa pala, o pagkadami na palang hinog.
Halos lahat na. Ay, isa may hindi na pwede.
Ay, hindi na pwede yung isa. Ay, baka pwede pa yung kabiyak.
Na ano po mga FarmVin, oh.
Nakalingatan.
Nakalingatan po natin sa...
<laughs> Tabi dyan, Totoy, mapatakan ka sa ulo.
Teka, teka. Kaya na po umaga, nanguha po tayo ng mga...
Ay, bulok na nga pala.
Wala na po. Nang haligihin po mga FarmVin sa ating dampa.
Parang matigas pa yan, daddy.
Hindi. At pagkakain nga po, tayo magagawa na.
Malambot na. Ay, oo na, lubog na.
Tayo po magagawa ng extension po ng ating dampa.
Abot mo. Si Bonso, pasakay mo sa batok mo.
Ako na.
Baka mabali. Bonso, ikaw pumitas. Kuya.
Tara na lang, ako na. Tabi, tabi, tabi. Ay, malambot na rin, may.
Ay, dali. <laughs> Ang galing.
Hinog na po mga FarmVin, oh.
Ay, nabagsak yung isa.
Fresh po. Tara.
Hindi sadyang bulok na yun, anak.
Hindi natin kinuha. Tara po, tara po.
Tara na. Tara na, Tutoy.
Tayo po sa ano, ilog na po.
Mama, pakapit.
Dali, mainit.
Yan, ang init na po ng panahon ay medyo malamig-lamig doon
Mama.
Dali.
pagkain. Samahan natin ng rambutan para masarap. O tayo. Saan tayo kukuha?
Ayan, oh. Dali, tunaw na yung ating ice cream
O tayo.
Aba.
doon.
Ah, may ice cream ba?
Hmm.
Ay, nagpa-ice cream pa si mami. O tayo, pasayo tayo.
Eh, nakabenta ng rambutan ay.
No.
Ang dami pong ano.
Na, dami ko pong dineliver na rambutan kanina.
Hindi dito ka yung aking kilikili niya nung itim.
Kinuha na pala na yung
<laughs> Allah!
Yan, gumulong me. Papunta sa ilog. Diyan ka lang.
Utoy, dali, kuha!
Diyan ka lang.
Utoy, kuha!
Kontrolado ko yun eh.
Yan, ayos na yan. Yan, nalaglag pa.
Asawa na naman po din eh. Ako po ay sakit na nalalamunan eh. Hindi ko alam kung gawa ng rambutan o nung isang araw na ambunan tayo.
Gaya na rambutan. Matamis maigi.
Tara, Otoy.
May wasak.
Naku.
May kawasak na.
Nawasa.
Hatiin na lang ano be.
Hindi, ayos pa ito. Tara po, tayo po ay pupunta na doon.
Tara na. Ang daming hinog oh.
Ano, labitin ko. May kanin po tayo dito eh.
Batang Pilipino. Batang Pilipina.
Nasa ate po. Oh. Tara.
Batang Pilipino. Batang Pilipina!
Kuya.
Yan, may ice cream po. Yung mga pagkain natin. Oh.
Family po.
Kuya, dala.
Akin na, akin.
Tunaw ng ice cream.
Tara.
Ah.
Ito, meron ako.
Masarap yan pag tunaw.
Batang Pilipino. Batang Pilipino!
Maganda dito, anak.
Ay, ma, may pinangain ng rambutan.
Dali na kami nangain.
Ayan o.
Ayan po, nakagayak na po yung ating pagkain po.
Ako rin o, liligo na.
May kanin po tayo, may ice cream po, request po ng mga bata.
Papaano din ako. Ito.
May tinapay po tayo. May quick-quick, may lumpia po. May minantamis, sauce, suka, sauce, papaya.
Marami na dito.
Rambutan po. Kain na po mga kaparmbin. Ito po yung ating simpleng pananghalian po sa ilog.
Tapos ko na ito mga sabat.
Kain po.
Oh, Father, the Son, the Holy Spirit.
The Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Salamat po.
Salamat po sa pagkain, sa kanin, sa ulam, sa ice cream, sa
Thank you.
family day.
Thank you.
Tara, thank you po sa inyo.
Thank you po. Oh. Okay. Father, Son, Holy Spirit.
Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Yan, kain na po mga kaparmbin.
Kain na.
Kain!
Salamat po. Kain po.
Kutsara.
Oh.
Hindi ko na kutsara. Ayan, baka gumulong yung kanin
Kain na.
Otoy.
mo.
Akin ito. Kakain na ako suka.
Oh, Totoy dito sa plata. Totoy, gusto mo? Ito ka.
Sausaw ganito.
Ay, dito, sa tabi natin. Ay.
Ay, din po tayo dumayo. Yan ang sarap po.
Sausawan. Oh.
Teka, anak, teka.
Yan, at wala kang ano, dahon.
<laughs>
Napa-apul din eh ay.
Tagilid pati dyan. Yung sauce po. May papaya po tayo dyan.
Oh, so.
Yan, kuha na po.
Diyan mo sa tabi mo.
Ice cream.
Kanya-kanya na po kuha din eh.
Oh, sumalo ka na lang ng ice cream.
Gusto mo ng ice cream?
Yeah.
Oh, anak, ako na lang. Sasalo ka na.
Wala ka bang ano?
Wala. Oh, sige. Ganyan na lang. Oh, tayo lang na makakain yan. Anak, nananabog ang kanin.
Para po yung Niluto na ni Mami kagabi.
Hindi pa ito hindi
Ulam po natin. Alin anak?
Mmm.
Family day daw po eh.
Mmm. Sarap.
Aba.
Ya, suka.
Lagyan na po dito. Yung sauce, mga alay.
Mmm.
Mm. Lumpia po.
Mm.
Binili na lang po luto.
Dalian na po eh.
Sarap. Hmm? Gulay yan.
Mm.
Anong gulay ito?
Para po ng lumpia oh,
Munggo.
Ha?
gulay po.
Munggo.
Munggo. Munggo?
Mm.
Ay, munggo ayoko. Munggo rin yan.
Hindi.
Ay, hindi. Mm. Mm. Munggo. Mm. Mm.
Ba't ako yung kumain? May mga
Kagulo po eh.
Mm.
Ang sarap. Lagay may tunog.
Mm.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Mm. Nakakuha akong karne.
Mm.
Dito. Ito. Sarap pala nito. Ang sarap pala ng tunog ng ilog pag dito naligo na de.
Mm.
Mm. Oh! Kain po! Eh!
<laughs>
Mm. Mm.
Hmm?
Masarap siyang kumain.
Hmm.
Ano ma? Yo.
Ano ko?
Mm.
Hmm?
Mm.
Parang layo natin ang baso, ano?
Ah, may tubig na.
Ay, pwede naman pala dun sa ano, tubigan.
Tubigan na lang bata.
Mm.
Mm.
Matanda ka pa?
Hmm?
Hmm?
Ah.
May. Naman.
Ako rin. Eh, hindi ka.
Ako na, ako to.
Eh.
Matamis po.
Lang takabay.
Ay, binili mo rito. Ano gagawa kayo doon?
Ha. Magkano yan, ma?
4 pesos?
Ito, anak. 40.
Ano po?
Ito, ano? Sarap po.
Dati, napapakulang ko to.
Init na. Ano ka dyan? Ano?
Kandila isa naman.
Kaya man.
Ice cream tapos na ako.
Ito po masarap dito.
Tinapay po at ice cream.
Di ito ah.
Huwag na. Oo. Nahap. Mama siya. Wala na kayong ice cream.
Wala ko.
Tindahan lang kamay.
Walay. Saan mo kaya?
Mas na.
Sino?
Ito, si Kuya oh.